Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. For today's ganap mga kumarites, tayo nga pala ay sisimba sa Dolores, Quezon.
Ngayong
Araw nga pala ay Huwebes Santo. Ito talaga ay nakaugalian na namin kapag ka Holy Week.
ito
Ngayong araw naman ang gagamitin natin sa sasakyan ay itong jeep ni na Ate Kumarites. Dati talaga nung nabubuhay pa yung aking ama ay Biyernes Santo nga kami nasimba sa Dolores. Tapos pagkatapos namin sumimba noon ay naliligo nga kami sa ilog.
yun nga pero
Nga lang ay nabago nga yun. Pero naikwento ko na nga yun sa inyo kung bakit. Pero syempre yung iba nga ay hindi na nga napanood yung aking video na yun.
kaya
Kaya ikukwento ko nga ulit sa inyo kung bakit. Dahil dati nung naliligo nga kami sa ilog ng Dolores ay bigla nga may tumalon sa akin.
uso
Uso ba naman yung nasa malalim tapos magdadive? Eh ang nangyari ay ako ang nadayban.
eh nung
Tumama nga sa noo ko noon ay ngipin nga nung lalaking nagdive. Saktong-sakto nga noon ay sa noo ko pa nga tumama. Tapos nakita na nga lang ni kuya na duguan na nga ako sa mukha. Pero dahil malamig nga ang tubig eh hindi ko nga ramdam yung sakit noon. Kaya ang nangyari nga ay napauwi nga kami ng San Pablo nang wala sa oras. Parang grade five or grade six nga pala ako ng mga panahong yun. Kaya mga kumarites, itong aking noo nga ay may lepong. Dahil mga kumarites, hindi nga basta sugat laang yun at tinahi nga itong aking noo. Kaya pamula nga noon nung ako nga ay napatakan sa noo ay hindi na nga kami nagsuswimming sa ilog ng Dolores. Ang ginawa na nga laang ng tatay ko noon ay tuwing Huwebes Santo na nga lang kami nasimba dito. Pagkatapos nauwi na nga kami sa bahay, nagbubudel fight na lang kami. Kaya ayon, pamula noon ayun na nga ang naging tradisyon namin. Pagkatapos namin sumimba dito ay nauwi nga kami sa bahay at doon nga kami nagbubudel fight. At ayan, ito nga pala mga kumarites ang simbahan ng Dolores, Quezon. Ewan ko lang kung nakarating na nga kayo dito. Pero kami talaga ay once a year nga lang kung sumimba dito. Dahil nga medyo malayo nga din ito sa San Pablo. Alas otso nga pala ng umaga kami umalis sa bahay. Siguro ng mga oras na to ay mga alas nuwebe na ng umaga. Isa pa kaya nga Huwebes Santo kami nasimba dito ay kakaunti pa ang tao. Dahil kapag ka Biyernes Santo ko nga pumunta dito ay talaga namang ang daming tao din eh. At halos mapuno nga itong simbahan kapag Biyernes Santo. Eh alam nyo naman kami, ayaw namin makipagsiksikan sa madaming tao. Kaya kung kailan yung araw nakakaunti ang tao, eh tsaka kami pumupunta. Sa totoo lang mga kumarites, hindi ako pala simbang tao. Hindi rin kasi ako mga kumarites naniniwala sa mga rebulto na nandito. Pero syempre kanya-kanya naman tayo ng paniniwala. Pero dahil ako to, ang pinaniniwalaan ko lang ay Diyos Ama at Diyos Anak. At walang ibang makakapagligtas sa atin kundi siya lang, ang Diyos Ama. Dito nga sa may kisame ay napakadaming ibon. Hindi ko nga alam kung anong mga ibon yan at dito nga nagkumpulan sa may kisame. At dito naman sa parteng ito ay nandito naman yung rebulto ni Hesus Kristo na nakahiga. Pagkatapos naman yan ay lumabas na nga rin kami at meron nga pala ditong garden. Pero bago nga tayo pumunta dun sa garden ay bibili muna tayo ng kandila. Ayan, magtitirik nga pala tayo ng kandila doon sa tirikan. Itong maliliit nga lang pala ang binili ko at nakabundle na nga ito. fifty pesos na nga ito, isang plastic na. At ayan, may itinuturo nga pala si Ate Jen dito na roll-on na pwedeng ilagay sa ulo kapag ka masakit. Pero parang sa Padre Pio ay meron nga din tinda na ganyan. Tinanong nga lang namin ni Ate Jen kung magkano at one fifty ang isa. Eh medyo mahal, sabi ko wag na laang. Eh ang liit pa kaya sabi ko mabilis din mauubos sa akin yan. Tama ng kating ko panlagay sa noo. Pinabuksan ko na nga dito sa aking anak itong kandila para masindihan na. Pero bago nga yun ay dadasalin muna natin itong nakasulat dito sa taas. At pagkatapos ko nga dasalan itong mga kandila ay itong anak ko na nga lang ang pinagsindi ko. Medyo nakalubog kasi yung maliliit na kandila kaya sabi ko sa kanya ay kumuha na nga lang ng mahabang kandila sa kanya sindihan. Itong kandila kasing ito ay nagsisilbing liwanag nga kahit nga sa ating mga kahilingan. Dito nga ay naniniwala nga ako. Dahil kapag kami mabigat o matinding problema kami ay nagtitirik nga lang ako ng kandila. In fairness, ay effective naman yun sa akin. Nandito na nga kami sa may garden at nandito nga yung mga Station of the Cross. Pero bago nga kami umikot ay itong mga bata ay magsushoot daw ng barya dito sa may wishing well. Sabi nga nila ay patatamaan mo dun sa may bell tapos pag nag-shoot ay matutupad daw yung mga wish mo. At dahil itong mga batang ito ay hindi nga makashoot kaya naman ayan ulit-ulit nga. Itong aking anak naman ay nakashoot na, ang sumunod naman ay si Kuya Nash. Ang sabi nga ni Ate Jen ay kung ano daw ang hiling niya, kung gusto ba daw ng kapatid, ay sana'y magkatotoo ang kanyang wish. Tapos naman nun ay pinictura na nga namin itong mga bata dito sa may tapat ng bell. Alam niyo ba na yung bell na yan ay panahon pa nga ata ng Hapon? Halata naman siguro dahil napakaluma na nga. Pagkatapos naman nun ay wala naman tayong ibang gagawin kundi umikot dito sa may garden dahil yun naman taon-taon ang ginagawa namin. Dahil sa sobrang init nga ng panahon ngayon ay yung ibang halaman nga ay medyo natuyo na. Yung iba nga na napunta dito ay nagdadasal nga kada station. Pero tayo nga ay hindi na nga tayo magbabasa nun dahil nga abutin tayo ng tanghali. Kami naman ay tamang picture laang. Kung makikita nyo nga yung mga throwback namin, itong mga batang ito nga ay kaliliitan pa noon, ngayon malalaki na. Pero kahit nga noon na wala pa itong mga batang ito ay sadyang nasimba na nga kami dito sa Dolores. Kaya taon-taon nga hindi makukumpleto ang mahal na araw namin kapag hindi nga kami nasimba dito. Kahit hindi na nga kami maligo sa ilog eh okay lang. Kaya ang ginagawa nga namin noon ay nagbobomba na nga lang kami ng pool noon at sa bahay na nga lang naliligo. Kaya ayun, nakasanayan na nga rin namin. Nag-ikot-ikot lang naman kami saglit dito at nagpicture-picture. Pagkatapos naman ito ay doon naman tayo pupunta sa labas at doon nga maraming bilihin. Madami nga doong makukutkot kaya mamaya samahan nyo nga kami. Naupo nga si Mother dito at akala mo naman ay pagod na pagod. At ito mga batang ito ay nagpunta naman dito sa kabilang station. Dahil gagayahin nga daw nila si Mama Mary tapos si Jesus Christ ay nakahiga. Sabi nga ni Ate Pia ay si Kurt daw ay ayaw naman ni Kurt kaya naman si Kuya Nash na lang daw. Nung una ay ayaw pa ni Kuya Nash pero napilit din naman. Eh sobrang init pa naman ito kaya naman saglit na saglit nga lang din, kinuhanan nga lang namin sila ng picture. At ayan, umikot pa nga kami ng kaunti at ito na nga yung pinakalas. Dahil dead end na nga yung dulo ng garden na ito. Wala ka na nga lalabasan dito kaya naman babalik na ulit tayo. At ayan, si Ate Pia ay nagtitiktok pa nga dito, wala namang camera. Ay si Kurt naman ay hindi mo mapapasayaw yan. Nung maliit nga yan ay nagsasayaw, ngayon nagbinata na nga ay aayaw na. At pagkatapos nga namin pumunta doon ay mga naupo nga dito at mga napagod na. Mamamahinga nga lang tayo saglit at mamaya ay pupunta na nga tayo doon sa labas.
O siya, hanggang dito na lang muna ulit. Thank you for watching. Bye!